God bless everyone. Thank you.
Igalang mo ang iyong ama ng buong puso at huwag mong kalimutan ang naging hirap ng iyong ina nang ikaw ay kanyang isilang. Alalahanin mo kung hindi sa kanila ay di ka magiging tao. Hindi mo matutumbasan kailanman ang ginawa nila para sa iyo.
Yes. Dito tayo ngayon sa plaza ng Maria Aurora. Maghahanap tayo ng kabataan at may ipapabasa tayo sa kanila. Naiyak ako sa content ko kanina. Grabe. Uh, hindi ko ina-expect na gano'n yung patutunguhan. So, sana mapanood nyo mga kapatid. Lalo sa mga magulang, saka sa mga anak. Grabe. Nakakaiyak.
Hindi pa ako pinabayaan simula pagkabata kasi ano po eh, since birth po talaga, wala po akong papa.
Ay, ganon.
Ah,
Ay, mga sir, good morning. Ah, uh, may ginagawa kasi akong content ngayon. Ni? <laughs> May ipapabasa lang.
Ah?
Ha?
Meron akong chocolates kasi dito na dalawa.
Ay, chocolate.
Pero ipapabasa ko lang sa inyo. Uh, no worries po kasi hindi ito malaswa. At sigurado po akong matutuwa yung nanay nyo or tatay nyo pag napanood na binabasa nyo. So, okay lang po ba?
Sige po. Sige.
So, gusto ko lang din pong sabihin na naka-video tayo ha. Kasi minsan, nagrereklamo kasi yung iba. No worries po kasi hindi ito malamang matutuwa yung magulang nyo. Okay? Ito yung pwede sa inyo.
Ano po bang babasahin?
<laughs> Ah, uh, basta ma'am, uh, ito sikreto pero no worries kasi hindi ito.
Dito po mismo babasahin.
Yes. Mm-mm. Maganda rin po na mapakinggan nila.
Tara, tara. Kaya mo na lang.
Ah, kayo ng dalawa.
Dapat isang babae, isang lalaki.
Sige po. Oh.
Huwag ka na.
Hindi, si John Rod nga.
<laughs> Ma'am, ito siya. Malamang matutuwa yung magulang mo. Tapos okay lang po ba na uh, magsabi kung ano yung gusto nyong iparating dun sa parents mo? I mean, kasi related to kasi sa, sa babasahin nyo. I mean, pwede yung sabihin na, Mama, Papa, mahal ko kayo. Okay. So, ito para sa inyo, ma'am. Ayan.
Sabay po kami?
Hindi, kayo na lang po muna. Iba na lang po sa kanya.
Ikaw muna.
Ayan.
Ikaw muna! Sige na.
Pwede. Yes.
Igalang mo ang iyong ama ng buong puso at huwag mong kalimutan ang naging hirap ng iyong ina nang ikaw ay kanyang isilang. Alalahanin mo kung hindi sa kanila ay di ka magiging tao. Hindi mo matutumbasan kailanman ang ginawa nila para sa iyo.
Yes. Sa ngayon, ma'am, uh, okay lang kung magme-message kayo sa mga magulang. Anything na sa tingin mo po ay malamang mapapanood niya, most likely,
Ano po, ah, pasalamat po ako kay mama kasi ah, pinalaki niya po akong ano, ah, maayos, tas hindi niya pa ako pinabayaan simula pagkabata kasi ano po eh, since birth po talaga, wala po akong papa.
ano yung gusto mo sabihin sa kanila? Ay, ganun.
<laughs> Ah, po.
Nakakayak naman.
<clears throat> Ah, hindi niya, hindi niya po sa akin, hindi niya po sa akin ah, kinikwento na masama yung papa ko. Ang kabaligtaran po yun kasi sinasabi po niya sa akin na ganito ganyan yung papa ko. Hindi niya po sa akin sinisiraan yung sa papa ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ano po, ah, nung ito po na bago po ako mag-birthday nung twenty twenty-three, hinayaan niya po ako na makilala yung papa ko. So, nagpapasalamat po ako sa kanya kasi kahit papaano, kahit na nagkaroon siya siguro ng sama ng loob sa papa ko, hinayaan niya ako na makilala ko siya. Kahit di man po siguro, kahit di man po siguro ako nagkaroon ako ng sama ng loob sa papa ko, pero siguro po, syempre naisip ko na papa ko pa rin siya. <laughs> Hindi ko naman, ki- ano, so yun, thank you po kasi, <laughs> ayoko na po.
Actually, naiiyak din po ako. Naiiyak din kasi ako, mag-share lang din eh, no?
Ayoko na. Mm.
Naiiyak kasi ako kasi ah, parang ano eh, ah, tatay din kasi ako. Siyempre po, bilang tatay, magulang, nanay mo, 'di ba? Ako, magulang din ako eh. So, hindi ko rin po talagang ginustong ah, masira yung asawa ko dun sa anak ko. Kasi, ma-share na rin eh, no? May mga, uh, magkakapartner naman kayo eh. So, kahit gaano kasama yung partner natin, hindi ko naman sinabing pagtakpan mo, ano, yung maling ginagawa ng partner mo, but wag na wag mong sisirain dun sa anak niya, na anak nyo.
Opo.
Dapat ma-preserve pa rin yung respeto. Kasi pag, pag sinira niya kasi sa'yo, most likely magagalit ka rin sa nanay mo, ano.
Opo, pero hindi po. Mahal na mahal ko po yung mama ko.
Ayun.
<laughs>
So, yung papa niyo po, buhay pa naman, ano?
Opo, nasa Cebu po siya. Tapos, ayun po, ngayon ko nga lang po siya nakilala after fifteen years <laughs> na, ano, nag-exist dito sa mundo. First time ko siya makilala nun. Kaya thankful pa rin po ako at least, hinayaan niya akong makilala ko yung papa ko.
Ay, oo, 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 saludo. Kasi ang, ang, ang ah, mabuting magulang naman, eh, ipapakilala naman yan kahit ano yung nangyari.
Sana po, ano, akala nga po ng papa ko nun eh.
Kasi tatay, kahit anong mangyari po, pagbalik-baliktarin man natin yung panahon, unang-una, hindi naman nila ginusto siguro na mangyari yung ganon sa kanila, ano. Siyempre, ako, lahat naman ng magulang ay, ano, no, mga sir, lahat naman ng magulang ginustong mapabuti yung mga anak. No? In, i, ako, hindi ko pinangarap na, alam niyo yun, maging broken family. Kasi ako, broken family kasi ako. So, alam ko yung hirap kung paano yung broken family na iniwan yung mga anak. Kasi ako, ako ginawa ko yung best ko. Sabi ko nga, mga kapatid, ulitin ko ha, mahal na mahal kayo ng magulang nyo. Walang magulang na gustong mapasama yung anak. Wala talaga, promise. Kasi ako bilang magulang, sabi ko nga sa mga anak ko, ito, tinanong ko sa mga anak ko, sabi ko, anak, ano sa tingin nyo yung, paano nyo explain yung pag-ibig? Pag-ibig. Ah, uh, syempre, medyo mababaw dahil sa mga anak, eh, no? Pero magsasalita ako bilang magulang. No, siguro ganito rin yung Yung ano, yung sasabihin ng magulang nyo. Ganito rin. Sabi ko sa anak ko, anak, kung mamatay ka, ako na lang. Ako na lang yung mamatay kaysa ikaw. Mag, mas magiging masaya ako na mamatay ako para sa sa inyo. Which is, I, I represent mo mga magulang nyo, no? Ga- ga- ganon sila. Ganon sila, mga, mga anak. Ganon sila. Kaya sana, huwag matigas yung, masyadong matigas yung ulo natin. Kami magulang, naiintindihan naman namin na mat, may, medyo matigas talaga yung ulo kasi naging anak naman kami. Pero, pero sana, ano, uh, mas mag-mature tayo ng mas maaga. Di ba, advice lang, mag, huwag tayong maging tamad sa bahay.
Opo.
Kasi kaya tayo dinidisiplina ng mga magulang natin, no? Para din naman sa ating sariling kapakanan. Sundin natin kasi sabi nga ng isang anak ko eh, sabi, pag, pag ako yung nag-asawa pa, pag ako yung nag-anak pa, sabi ko, anak, huwag kang magsasalita ng ganyan. Bata mo, wala kang alam sa pinagdaanan namin. Hindi mo alam kung ano yung pinagdaanan namin ng mami mo para sabihin mo, pag ako magulang, gusto ko ganito. Sinisigaw nating mga anak ngayon, freedom. Freedom, di ba? Eh, yung, yung magulang naman natin is, syempre, hilaw pa kayo eh. Paano namin kayo bibigyan ng freedom kung nakikita namin hindi nyo pa kaya? Ngayon, yung freedom na yan, gusto naman namin ibigay, kaya nga dinidisiplina namin kayo para matuto. Then, sa tingin namin, freedom gusto nyo, di go ahead. Basta sabi ko rin sa mga anak ko, freedom, makukuha nyo yan. Mag-aral kayong mabuti. Kahit masama yung loob nyo, sundin nyo kami. Mag-aral kayo, gawin nyo yung, yung pangarap nyo. Pagtapos ng pangarap nyo, tapos kayo mag-aral, gusto nyo lumayas ng bahay, go ahead. Bahala kayo. Uh, bigyan nyo kami ng pera, hindi, okay lang. Kasi ang purpose ng magulang kasi, yung mga anak, ano, pag-aralin at uh, iayos yung paglaki ng mga anak. Hindi naman purpose ng mga magulang na pag natapos, eh, anak, bigyan mo naman ako ng ano, ng pambili ng ganito. Ngayon, nasa inyo na yun. Pero dahil pamilyang Pilipino tayo, hindi naman, ganun talaga, ano. Mahal naman natin mga magulang natin eh. Kahit ako, may mga magulang pa ako. So, time is gold. Huwag tayong maging kampante. Kasi tigas ng ulo natin sa mga magulang natin, tapos, ang buhay kasi, mga anak, hindi natin alam. Mga, naglalakad ako niyan, nadulas ako. Nabagok ulo ko, patay ako. Natin sasabihin ngayon sa magulang natin na, Pa, ma, sorry. Nagtigas ng ulo ko noon. Patay na. Wala na. Patay na. So, sana hanggang, hanggang may panahon ba na pwede natin sabihin pa, ma, um, sensya na, ang tigas ng ulo ko.
Naiintindihan naman namin, matigas, laging anak naman kami. Matigas talaga. Matigas talaga ulo ko, kahit ako, matigas ulo ko. Sabihin sa'yo ng, ng magulang, huwag aakyat ng bayabas, mamaya nasa bayabas ka na. Oh, bumagsak ka, napilay ka. Nasaktan ka. Eh kaya ka naman hindi pinapaakyat nung nanay mo sa bayabas dahil masasaktan ka. Ano, pasensya na, dahil nga nasabi. <laughs> Ah, ituloy natin. Ah, mamili ka na lang po. Tapos, meron nga po sir. Pero, sabi nga, hindi naman tayo bibigyan ng Diyos ng uh, problema na hindi natin kakayanin. So, I, I encourage everyone na magbasa ng Bible. Mahal naman tayo ng Diyos eh. I think, bibigyan naman tayo kahit papaano ng pangangailangan natin. So, sabi ko nga, hindi na uso yung maging mabait. Hindi na uso talaga. Pero, pilitin natin na gumawa ng tama. Kasi alam naman natin yung tama at mali. Minsan kasi masarap lang gawin yung mali eh. <laughs> No bro? Di ba, sarap gawin yung mali. Pero at the end of the day, pag namatay tayo, ewan. May, may napanood pa nga akong ano, content. Sabi, uh, saan ka pupunta? Uh, I think hell. Saan ka pupunta? I think hell. Ha? Sigurado ka? Alam mo ba ang hell? Na- napakasimpleng sabihin na I think hell. I'm sure mapupunta ko sa hell. Ang tanong, ano ba ang hell? Baka hindi mo kayanin. Kasi doon, masusunog kang hindi ka mamamatay. Imagine, imagine masusunog kang hindi ka mamamatay. Di, dito nga lang, pag ano, nahirapan ka sabihin mamatay na ako, di mo na kaya, eh, doon pa kaya. Kahit gusto mong mamatay, di ka mamamatay. Diba? Pero again, mga kapatid, walang ano ah, walang, walang, walang banal. Walang banal. Hindi ako banal, makasalanan ako. Pero at the end of the day, alam natin na nagkamali tayo, humingi tayo ng tawad sa Diyos. Now, ma'am, lahat naman tayo nagkakamali. Yung mga nagsasabing hindi nagkakamali, kalokohan yun. Nagkakasala, hindi nagkakasala, kalokohan yun. Niloloko lang kayo nun. Ako, basta ako, inaamin ko, makasalanan ako. Madami akong kasalanan. Madami akong ginagawa. Pero, humihingi ako ng tawad. Pero iwasan naman sana natin na, ano yung ginawa mo? Uh, patawad po Diyos ko. Bukas, ginawa mo ulit, same, patawad po <laughs> Diyos ko. Wag naman. Wag naman paulit-ulit kasi ano na tayo eh. Niloloko na natin yung sarili natin at niloloko na natin ang Panginoon pag ganun. So, Yun, dasal. Dasal lang, tsaka magbasa ng Bible para mas maintindihan natin. Kasi, di ba, kung na- nakikita natin ang sama na ng mundo. Ang sama ng mundo. Parang pasama ng pasama ba? Na parang hindi natin kayang hatakin na maging mabuti. Eh, kung magbasa kayo ng Bible, nasa Bible kasi, na talagang pasama ng pasama, hanggang sumama ng sumama. Wala na, wala na tayong magagawa. Ganun na talaga yung mangyayari. Tingnan nyo, lahat ng, lahat ng nakasulat sa Bible, unti-unting nangyayari. Yung sinasabi nila, lindol, kung ano-anong ano, nandito na. Gera, ano nangyayari ngayon? Ukraine, Russia, Israel, Iran, ang dami. Malamang Taiwan, China, mangyayari din. Wag naman sana. 'Di ba? China, Philippines. Ay, ang hirap. So, ang masasabi ko lang ay magdasal na lang tayo. Din, magdasal. Then, of course, maging mabait sa kapwa. Kasi, ang, ang sabi nga din, di ba ma'am? Ang sabi, save by grace. Tama, save by grace. Hindi mo kailangan mag-work para masave ka. Kaligtasan to, ha? Yung kaligtasan ng kaluluwa yung usapan. Pero, ang masasabi ko doon, if you are saved by grace, you have works. Kasi hindi mo pwedeng sabihin, saved by grace, yes, ligtas na ako. Pag nagunaw ang mundo, mapupunta ako sa langit. Anong ginagawa mo? Para, anong ginagawa mo? Wala. Wala ka namang ginagawa. Sabi mo lang, ligtas ka. Eh kahit papaano naman sana, mag-share tayo ng, alam mo yun, mag-share tayo ng salita ng Diyos. Nakakahiya mag-share, di ba? Pag nag-share ka ng salita ng Diyos, sabihin sa'yo, banal na aso, wala yan. Sinungaling yan, tapos nag-share ng salita ng Diyos. Pero, paalala ko lang, wala namang perpekto. Kung naghahanap tayo ng perpektong papakinggan, wala yun. Kung meron man, ay niloloko lang tayo. Diba? So, ayun, ulitin ko ulit, magbasa ng Bible, tapos mag-pray tayo. Ay, salamat sa pakikinig ha. Tutuloy na ako. Alam nyo, napakahirap maghanap ng pera para sa baon nyo. Hirap maghanap ng pera sa baon. Uh, hindi, unless mayaman siguro tayo. Duty pa rin natin, tapos maging mabait tayong anak ba? Sa mga magulang natin. Ayun, yun lang po. God bless everyone. Salamat po sa pakikinig, ha. Thank you po. Salamat, bro. Oo. Oo. Nandito lang naman kayo, di ba? Ma'am, thank you. <laughs> Salamat. Ay, brother. Ayun, no. <laughs> Thank you. God bless. Thank you po. God bless everyone. Thank you.